Labat, yung isa rin pong mga pinapakiusap, medyo nasalingan nyo na ng konti ito. Pero isa yun sa mga pinapakiusap din ng karamihan ng mga ating mga migrant workers, lalo na nasa domestic work, ay yung long service pay. Para sa kanila na matatagal na sa kanilang employer. Hinahambing kasi nila ito dun sa mga yung sa nangyayari sa Hong Kong at iba pang bansa, 'di ba? Saka syempre pag sa atin sa retirement. Pero kadalasan ang nangyayari dito ay minsan nakakakuha kapag ka, depende kumbaga sa grace o sa buting loob ng employer. Meron bang posibleng ma-implement o mailatag sa lamesa yung usapin tungkol sa long service pay na maging kumbaga mandatory? Ano masasabi niyo doon, Labat?
Alright. So, yes, I do understand, no, ang ating mga, especially sa domestic work, na syempre, I think this holds din sa yung reintegration factor kasi nga ang gusto nila that when they want to go home, they have something na malaking pera kasi usually these long service pay is bulk yan and it represents like for every year of work. So currently, no, kahit I think dito sa Singapore, even yung locals or ano, by law nila, wala ring long service pay, right? And sa Pilipinas, technically, yung kung tayo, wala tayong long service pay din. So may mga sa atin sa Pilipinas, we have what you call this severance pay, but for iba-ibang mga ano, yung mga redundancy and everything like that. So I understand, especially po kung kayo po ay nanggaling sa ibang bansa na mayroong ganon. So kasi po sa DMW or sa MWO, what we do is we try to follow may basic po na standard na sa Pilipinas, but kung mas mataas po yung sa bansa kung saan kayo nagtatrabaho, isusunod po natin yon. So siguro sa ibang bansa, kung meron pong regular na may long service pay, for example, as you said, I think Hong Kong, kung may MWO tayo doon, ifo-follow po talaga. So dito po sa Singapore, hindi siya required. But as you said as well earlier, na may mga employers din, so depende po yun sa employers, pero hindi siya required. As for, but I did note din yung yesterday kasi binigyan ako ng link ni
Yes. Nawala si
regarding the, ay, sorry, hello, yes. Binigyan ako ng link kahapon na pwede silang magtanong and everyone was talking about this. So it's definitely something that is very important. And so we will definitely raise that. But as to its possibility, for now, tinitingnan ko, I think we also, I mean, obviously we will try to see what we can do about it, no? But it gives me this ano na para sa mga nagtatrabaho dito sa Singapore, reintegration is very important. Kasi nga karamihan yung uuwi talaga, yung walang nag-i-stay dito. Kasi I'm saying this kasi doon sa Italy kung saan ako, maraming domestic din, pero 60%, 70% sa kanila PR na. So domestic pero PR, you know? So ibang ibang klaseng profile ng mga workers natin. Dito, kapag domestic ka, hindi ka magiging PR. So uuwi ka talaga and that's why they want something na makakaano. So that's why we are also very much looking into a lot of reintegration programs that we have. So if ever po hindi po, as of right now, kasi wala pang ganitong batas right now. We can't enforce something that isn't there. But as of right now, we have a lot of things for ourselves that we can help kung wala tayong CPF, wala tayong long service pay, there are a lot of programs din sa government or saving ano na mga pwede nating gamitin even if technically tayo ay nagpasok, but it can grow. So para na rin meron tayong long service pay. So for now, parang dahil wala pa tayong ganito na mga mechanism, we can try to find, yun po yung aming ginagawa, like try to find with the resources that we have to make do na para pag-uwi natin sa Pilipinas, hindi rin tayo zero. Oo. Yes, ire-raise ko po yun. I mean, we'll try to see what we can do. Syempre po, I cannot promise anything kasi po, for these things, alam po natin na hindi, kahit po maglagay ng batas din ng Pilipinas, magrereklamo din ng mga Pilipino kasi wala silang ano, wala silang long service doon. But in any case, it also has to be accepted by the country. So parang we'll try to see how we can do to work on that. But in any case, let's also try to see other ways or other mga modes that we can find investments or savings that para pag-uwi po natin, may mauuwi po talaga tayo.